Bago tayo magpatuloy sa iba pang mga malalaking balita, mga kabombo, makakausap po muna natin ang tagapagsalita ng Office of Civil Defense, si uh, O C D Spokesperson Junie Castillo. Magandang araw ho sa inyo, sir, at welcome sa Bombo Radyo Philippines. Si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Jai. Sir. Hello, sir. Good afternoon.
Magandang araw po, magandang tanghali po sa ating lahat at sa ating manonood.
Thank you for joining us. Maraming maraming salamat for joining us sa Bombo Radyo Philippines. Si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Jai. Um, kamusta ho yung atin pong monitoring kasabay po ng uh, malawakang pag-ulan? Nagsimula pa po ito kagabi, ano? And hanggang ngayon parang wala pa pong tigil, lalo po dito sa National Capital Region, sir. Sir Junie?
Tama, Janice and Jaya, no? Uh, na-monitor nga po na yung mga pag-ulan at saka kahapon, kahit po nung Wednesday pa po, nagpalabas na po ng mga abiso po at saka ng ating National Disaster Risk Reduction and Management Council para nga po makapaghanda dito sa mga tinitingnan nating pag-ulan at hindi lang po dahil dun sa bagyo, no, pati na rin dun sa ulan na pwedeng dalhin po ng habagat. Uh, dito po sa Metro Manila, no, base na rin po sa report na natanggap natin, no, mula sa uh, O C D ng, ng uh, National Capital Region, no, may mga ilang lugar lang po, no, na not possible sa um, all types of vehicles, no, dito sa Parañaque, sa La Huerta, sa Manila, sa Roxas Kalaw at saka sa Pasay naman po sa may World Trade Center, no. So kaya pinapaalalahanan pa rin po natin, no, yung ating mga kababayan at mga komunidad. Kung alam po ninyo na binabaha ang inyong mga lugar, mag-ingat po, maging alerto, at saka lalo na po sa mga areas po na binabaha, no, mag-ingat din po dun sa paglusong natin sa baha dahil nga po ang tinitingnan natin, kailangan po maiwasan din yung sakit po na uh, pagkakaroon po ng leptospirosis.
Diyan po sa may Northern Luzon, sir, ano pong sitwasyon ngayon dyan? Yan po yung tinutumbok ng bagyo, ano?
Opo, tama po, ano. Uh, kanina nga po ang, ang National D R R M uh, OPSEN natin, naka blue alert na po tayo, no. At saka yung atin din naman pong mga rehiyon, no, sa Region one at saka sa Region two at sa, sa Northern Luzon. Kumbaga meron na rin pong mga ginawang preparedness measures, no. Heightened alert na rin po, naka um, raise na rin po yung alert level nila uh, into blue at saka red, no. At saka yung mga lugar din po na mga mabababa, no, at saka mga Um, madalas na binabaha ay kumbaga binabantayan na rin. Although wala pa rin, wala pa naman po tayong natatanggap na uh, mga balita po, no, na mga kailangang i-preemptive evacuation, no, na mga lugar, uh, na mga barangay o munisipyo man dito sa mga rehiyon na ito.
Mm-mm. Pero somewhere sa may part ng Bicol Region, sir, parang may hanggang dalawang libo daw yata na inilikas na kaninang umaga. I'm not sure kung uh, nakarating na po sa office ninyo ito. Uh, may mga ganito ho bang situation na uh, so far?
Uh, yes, meron po tayong mga bineberikang mga datos, no, uh, mula sa ating mga rehiyon, and as we speak, no, ginagawa ito ng ating OPSEN, no, para makuha natin at ma-verify itong mga uh, datos po ng mga na-evacuate po natin or na-preemptive evacuate nating mga kababayan.
Uh, Bombo Jai, uh, your questions?
Sir, ano po yung mga paghahanda na ginagawa ngayon natin na ang ating pamahalaan para po rumisponde sa mga individual na apektado na po agad ng baha bunsod nga sa tuloy-tuloy na pag-ulan ngayong araw?
Opo, doon naman po sa mga uh, kailangang ilikas po, no, kumbaga ang ating mga sa atin po sa National D R R M Council, no, ay nakapagpalabas na po tayo ng abiso at saka ng uh, guidelines po, no, kung anong mga dapat gawin. Uh, so meron pong mga nakabantay na po doon sa atin sa mga regional at saka sa mga local D R R M councils natin, no, para nga po uh, i-evacuate or kung kailangan rumisponde doon sa mga lugar na ito. So kapag ka po na-erase na natin into blue at saka alert, alert, alert po itong ating mga option, ibig sabihin po nito, nakaantabay na po ang ating mga response agencies kung kailangan man po
Taas na rin po ba tayo ng uh,
search and rescue, and uh, rescue, kung kailangan pong, pong ilikas.
mm-hmm. Okay. Uh,
Opo, so yun, yun po yung mga paghahanda kasama sa ginagawa natin. Ganon din po yung mga pre-disaster risk assessment po.
opo. Taas na rin po ba tayo, sir, ng uh, alert status o nananatiling manageable pa po itong malalakas na pag-ulan? Okay. So, sir, mm-hmm.
Center po, no? Naka-alert na tayo into blue alert status. Samantalang doon naman po sa iba-ibang rehiyon po, depende po sa kanilang um, pre-disaster risk assessment meeting kung itataas nila ito into blue or hanggang sa red alert status.
Okay. And uh, mga paalala na lang po, sir, sa publiko ngayong tuloy-tuloy pa rin ang uh, nararanasan na pag-ulan ngayon sa ating bansa.
Opo, ipinapaalala pa rin po natin, no, sa ating mga kababayan, no, sa mga komunidad, hindi lang po itong kapag may ganitong bagyo or dun sa mga dadaanan ng bagyo, no, habagat at easterlies na maaaring pa rin po itong magdala ng mga pag-ulan, no, at pagbaha at saka mga landslide. So dapat po maging alerto talaga tayo, makinig po tayo dun sa mga abiso at saka sa mga sasabihin po ng ating mga lokal na pamahalaan at otoridad. Huwag pong ipagsawalang bahala na kahit po walang bagyo, hindi dadaan sa inyo ang bagyo, dapat po maging alerto pa rin po para lagi po tayong ligtas.
Mm. Sir Junie, one last follow-up lang ho pala. No? Diyan sa mga coastal areas ho dyan sa may Aurora area and Isabela area na tinutumbok po ng bagyo, uh, anong sabi ho sa inyo ng inyong regional office dyan? Nakakausap pa rin po yung mga coastal town na ito? I mean, may communication pa rin po ba sa ngayon?
Yeah, so far po wala pang naiuulat sa atin, no, na mga walang o na hindi makontak o walang mga komunikasyon. So we assume uh, nakokontak pa rin natin ito, no, but we'll have to check, no, as we speak, no, uh, naka-on na uh, kumbaga meron pa rin tayong virtual emergency operation center, no, sa lahat ng ating mga rehiyon kung saan na ipaparating nila sa atin kung may ganitong mga uh, klase po ng mga problema, no. So so far wala pa pong naiulat na ganun.
Kasi minsan na-isolate yung mga area dyan, ano? Yung mga isla-isla ho dyan. Sige, maraming salamat from time to time. Makiki-follow up kami sa inyo. Uh, ingat po kayo, Sir Junie.
Maraming salamat po.
Ang tagapagsalita ho ng Office of Civil Defense, si Sir Junie Castillo, mga kabombo. Kaugnay pa rin po itong uh, uh, inaasahan pong maglalandfall na bagyong uh, Isang mamayang uh, hapon at yung pong epekto ho nitong uh, malawakang uh, pag-ulan dulot po ng bagyo at itong, bag, itong uh, habagat.